Ganda dito, no? Ganda ng site na to, no? Oo. Ito yung bago natin ginagawang project eh. Ayun, no? Ang ginamit namin dyan eh, ano, hollow blocks at saka uh, S R C panel. Yan, pakita ko sa inyo sa malapitan. Yan. So, pinaghalo namin dito hollow blocks tsaka S R C panel. Hollow blocks kasi gusto namin yung mga banyo, maibaon namin yung pipe ng mas madali. Yun lang dahilan. Kasi kapag uh, yung ginamit naming S R C na medyo manipis, hahabulin namin kasi sa plastering yung tubo pag binaon namin. So nag-decide kami na hollow blocks na lang yung mga C R. Tapos reinforced concrete yung mga poste tsaka mga beams. Yan. So yun na yun, yung nirebukadahan na yung ano doon, yung isang part ng S R C. Yan. Ito S R C, ayun, hollow blocks. Kaya tayo. Pinapalitadahan yung ano, ito yung butas ng bintana. Gaya ng tinuro ko nung nakaraan, meron tong ano, U-mesh. Tapos to, yung mga kilikili, nilalagyan namin ng flat mesh para hindi mapupunit. U-mesh yan, U-mesh yun, U-mesh din yun. Tapos merong flat mesh sa mga kilikili niya. Hagdan. Binuhusan na namin hagdan para magamit na. Ay, medyo kinakalawang eh, si expose, pero okay lang yan. Hindi naman problema yung parang pawis lang yan ng bakal eh, yung kalawang na yan. So kapag yung kalawang ganito pa lang, ano pa yan eh, pag nalagyan na siya ng plastering, bali wala na siya. Parang pinawisan lang yung bakal. Ganun lang siya eh. Pero as long as hindi naman siya, hindi naman kinain ng kalawang yung bakal. Kaya ito, pagka hinawakan mo nga lang, mawawala na yung kalawang. Okay pa yan. Tolerable yan. Huwag lang bulok. Eh bago mabulok yan, ilang months yan bago mabulok. Eh, hindi naman namin to i-expose ng months eh. Ito gagamitin na namin to. Tatayo na namin to. Tapos plasteran. Pag na-plasteran na yan, wala na yan. Wala na yung kalawang na yan. Okay, bagong ano. Sariwang sariwa pa. Palitada.
Ito yung rebokada. Yan. Sa rebokada, okay lang yan kahit nakalabas yung ano, yung mesh. Ang kinukuberan nung rebokada yung ano eh, yung E P S eh. Yan. Para pagka pinalitadahan na ng mas makapal, kakapit pa rin yung halo. Ito, binabalik ano. Ayun, yun lang. Konting site visit. Kita-kits ulit sa susunod. Bye. Thank you.